Mini vlog nga lang pala tayo mga boy. It's me again, Mama'sBoi. Tamang tama nga lang pala to ngayong summer. Boy, madali nga lang palang gawin to. Pangpawi sa uhaw at saka sa init. The Golden B J, BUKO JUICE. Pagkatapos nga buksan yung buko, nilagay na sa pitcher, saka nilagyan ng yelo. Saka lalagyan mo ng gatas. Okay na okay nga lang pala kahit yelo lang ilagay mo. Yung mararamdaman mo lang yung lamig ng juice. Tamang-tama nga lang pala sa panahon natin ngayon dahil talagang sobrang init. Yung tipong hindi ka naman sinisikatan ng araw pero pinagpapawisan ka na. Stay hydrated, uminom ng tubig o kaya ng buko juice. Gatas nga lang pala ang nilagay ko dyan, pero boy, ikaw nga bahala kung gusto mo ng mas matamis. Lalagyan mo lang naman ng asukal o di naman kaya condense ang gamitin mong gatas. Tapos boy, pwede rin ilagay yung laman ng buko. Kakayudin mo nga lang pala yon, saglit na saglit lang yon. Nilagyan ko nga pala ng ganon kaso hindi nga lang nakita sa video. <laughs> Ganon lang naman kasimple. Mas maganda kung ikaw ang gagawa kaysa sa bumibili kasi alam mo tansyahin yung gusto mong tamis. The Golden B J, BUKO JUICE. Hanggang dun lang. Bye-bye! Boy, teka nga lang pala, follow mo ko para umuusad-usad tayo. Punta ka lang sa profile ko. Pipindutin lang po pala yung follow para updated po tayo sa mga ina-upload ko. Yun lang. Salamat! Magbuko juice ka na.